Lilindol yata. Lindol daw, lindol.
Sa taas ng mga ulap, sa gitna ng malamig na hangin, narito ang isa sa mga pinakatatagong ganda ng Taiwan, ang Xiaoqilai. Ang Xiaoqilai ay matatagpuan sa kabundukan ng Hehuanshan, sa lalawigan ng Nantou, Taiwan. Isang lugar na hindi lang maganda sa mata, kundi damang-dama rin sa puso, lalo na kapag ikaw mismo ang umakyat. Kamusta? Ako nga pala si Shian.
At ako naman si Grace. At ito ang isa sa mga kwento namin.
Isa kami sa mga O F W dito sa Taiwan. At ngayong araw, samahan nyo kami sa isang adventure patungo sa malamig at magandang lugar ng Nantou.
Magandang umaga!
Maaga kaming naghanda para sa aming biyahe. At mga nine A M na rin kaming nakaalis mula Hsinchu.
Yun, ang Hehuanshan!
Motor lang ang gamit naming sasakyan. Medyo mahaba at malamig ang biyahe.
Mountain.
Pero yan ang masarap sa ganitong trip.
Malapit na kami, seven minutes na lang.
Ramdam mo ang bawat kilometro.
Ayan, ang seven eleven.
Nang makarating nga kami sa Ren'ai Township ng Nantou ay hinanap agad namin ang aming tutuluyang hotel.
Ayan, ayan na yung hotel natin. Parang ito eh. What do you think? Ito na ba?
Ngunit isang pagsubok agad ang bumungad.
Kasi may ganito siya.
Iba ang address sa booking at iba rin ang lumalabas sa Google Maps.
Tingnan natin sa unahan, babe. So yun guys, parang mali yata yung napasukan namin na hotel. Tingnan namin yung kasunod na hotel. Tanong ka. Try mo. Pakita mo yung picture.
Kaya naisipan na namin magtanong. At may isang tila anghel kaming nakita. Napakaswerte namin dahil meron kaming nakitang kababayan na kahit hindi rin alam ang eksaktong lugar, itinuro naman niya kung saan banda dapat maghanap.
Oh, sisi.
Thank you, ate. Salamat po si Jenny.
Ilang kanto rin ang pinasok namin tulad ng isang to na napakatarik.
Ngunit pagdating sa dulo,
Wala, wala, dead end na pala to. Ay, baka doon sa kabila pa.
ay nako, mali na nga kami ng pinasok. Di pa kami makaahon. Hirap na hirap ang motor. <laughs> Kaya sa puntong ito ay naisip ko kung paano makakaahon tong motor. Mabuti na lang at tinulungan ako ni Wonder Woman sa likod. <laughs> At yun, nakaahon kami. <laughs>
Ah, namutla ako dun. <laughs> Ito yung lasa tong. Ah, ito, bababa tayo dito. Hmm. Guys, so exciting. Ito.
At sa wakas, nakarating din kami.
Hmm.
Pagdating sa hotel, pasado alauna ng hapon. Kaya naman gutom na gutom na kami. Napawi agad ang aming pagod nung makita namin ang ganda ng view sa labas ng aming kwarto.
Binibidyo ka na, baby. Wow, ang ganda.
Like my
Baby, the best ka talaga pumili.
choice of hotel.
The best ka talagang pumili.
At dahil maganda ang view dito sa veranda, ay dito na nga rin kami kumain. At dahil limang oras mula Hsinchu hanggang Nantou ang biyahe namin, ay nagpahinga muna kami pagkatapos namin kumain. Ay, sarap magpahinga. Bukod sa malamig nga ang simoy ng hangin dito ay napakaganda rin ng view. Tapos ay kasama pa yung bebe mo.
Hi! Magandang gabi! Yes, isang malamig na gabi dito sa my Ren'ai Township, dito malapit sa Hehuanshan. Dito nga namin napiling mag-hotel and look at our view! Alas sais pa lang ng gabi ngayon, pero tignan nyo naman, ang dilim niya dito. Tas napakababa ng hamog, oh. Ang hamog guys, ang lamig ngayon dito, promise. Probinsyang probinsya na. Ang tahimik dito guys. Ako lang ang sasalita dito sa ngayon. Parang feeling ko walang katao-tao sa paligid. And dyan nga pala yung ano namin, oh, yung kwarto namin. Oh, diba? May pasimpleng ano siya. May, may pasimpleng terrace siya. Ayan, oh. Look at the clouds. Ng baba niya.
Pagkatapos nga namin magpahinga ay tumambay kami dito sa terrace ng hotel.
At kitang-kita ang kapal ng mga ulap.
Nag-order pala ako, Joy.
Kaya naman hindi mo na makita yung mga bundok sa likod nito.
Tuwalya.
So guys, punta muna kami ng seven eleven para bumili ng makakain. Kasi nagutom ang baby ko.
Gutom na.
Hmm. Ah, dito is ma. Ha? Lumutang ulit? Wala, ang ganda. Kita siya dito. Oh. Guys, kita niyo ba yung buwan?
Bilog na bilog.
Ang ganda, no? Mabuti na lang sa lugar na to ay may malapit na convenience store. Yun nga lang ay halos wala na kaming naabutang pagkain. Ayan sa taas, baby. Spaghetti.
What?
Sa lugar nga na ito ay halos wala ka nang makitang tao at sasakyan sa gabi. Ibang-iba sa syudad kung saan kami nakatira. Dito ay sobrang tahimik at halos huni lang ng ibon ang iyong maririnig. Pagkatapos namin kumain ay dumiretso na nga kaming matulog. Kailangan namin magpahinga dahil bukas aakyat kami sa Hehuanshan.
Morning, morning! Good morning! Welcome to Grace Diaries. Dito kami ngayon sa may Ren'ai Township. And ito yung hotel namin. Yan. Ah, di ba may alaga silang pusa dito? Morning! Oh, di ba?
So yun guys, after natin mag, after namin mag-almusal, aakyat kami sa Hehuan Mountain para puntahan yung bulaklak sa may Xiaoqilai.
Yeah, you're correct. We're going to Xiaoqilai Trail later.
Kinaumagahan ay maaga kaming gumising, nag-almusal at naghanda ng gamit. Excited na kami dahil ngayon aakyat kami sa Xiaoqilai Trail. Ang Xiaoqilai Trail ay kilala dahil sa mga bulaklak ng rhododendron na nagsisimulang mag-bloom tuwing kalagitnaan ng Abril hanggang Mayo. Sabi ng hotel owner baka raw wala pa dahil sa mga nagdaang bagyo, pero nagbabaka sakali pa rin kami. So tara, simulan na natin ang adventure! Let's go! Daan, daan, tapos ko na yan.
Do you lie awake at night?
Woo!
Are you afraid to turn out the lights?
Ganda!
Is there something you're scared of?
Grabe, ang ganda.
What's there out in the dark? Make sure to Keep all your windows locked. Do you, do you surrender? You try, you try to stay awake. These walls you can't escape.
One, two. Isa pa. One, two.
Time check, it's nine thirty A M and sisimulan na nga namin ang mag-hike papunta dun sa trail na Xiaoqilai Trail para makita yung flower na azalea flower or rhododendron flower. So dito tayo papasok. Simulan na natin ang trail! Guys, ito yung flower na, pupunta, na gusto namin makita. Yan. Pero ito is hindi pa siya nag-bloom. That is the rhododendron, red rhododendron flower or azalea flower. Napakainit ngayon sa baba. Nasa thirty, twenty-nine degrees ngayon. Pero dito is fourteen degrees. Yabang-yabang ko ngayon, guys. Pero sa totoo lang, may baon akong dalawang oxygen dito sa bag ko. <laughs> Hala, ang ganda ng puno. Christmas tree na Christmas tree shape. Tara na dito!
Sesepa niya, no? Tingnan natin mamaya. <laughs>
Sisimulan na nga talaga natin ang trail. Yes! Let's go, let's go, let's go! This is the beginning of the trail. Ayan. zero point one K. Kailangan ko talaga matapos tong trail na to, guys. Ito nyo naman yung mga <laughs> kasabayan namin, mga senior citizen na. Pag talaga hindi ko na kaya to, nakakahiya talaga. Okay. Isang there she goes muna dyan. One, two, three, go. There she goes. There she goes again. <laughs> Guys! Medyo nihingal na ako, guys. Nasa zero point two K na kami, guys. zero point two. Achievement yan. Ano kayang kulay ng rhododendron ang una nating makikita? Kaya nga sana meron.
Ah. Hi, si Sheni. Mm. zero point eight. Yo, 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 yo. Ingat-ingat lang tayo dito. Medyo madulas talaga. Sa puntong ito, hinihingal na kami. May sikreto ako sasabihin sa'yo.
Anyways, ganda mo dyan. Para kang kukunin ng liwanag. Habang tahimik nga kaming nag-hike ay bigla kaming binulabog ng isang alarm.
Lilindol yata. Lindol daw, lindol.
Isang signal na merong lindol. Sa puntong ito ay wala kaming idea kung anong dapat namin gawin. Ngunit nang makita namin na diretso lang sa paglakad ang mga nasa likod namin ay kumalma na rin kami.
Yo, yo, yo.
Yo, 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 yo. Uy, grabe yung gap ng hagdan, guys. Ang taas. What kayo? Look at the stairs. Kailangan hawak tayo sa...
Habang paakyat, maraming Taiwanese hikers ang aming nakasabay. Masayahin, palabati at encouraging sila. Pero aminado kami, hindi madali ang trail. Maputik, madulas, at maraming paakyat, kaya doble ingat talaga. At sa wakas, narating din namin ang peak.
Yes, sa wakas. Sa wakas, guys. Yes, we made it. Yeah! We made it, guys. Yeah, we made it. Guys, ang sakit na ng hita ko. <laughs> Guys, tignan niyo naman yung paligid namin. Ang ganda. Ang tanong ngayon, may makikita kaya tayong bulaklak? Ito yung unang hike namin sa Hehuanshan, guys. Yes!
Wala man kaming naabutang bulaklak, binawi naman ang magandang tanawin.
Guys, we made it to the top! Yes!
Say hi! Hi!
<laughs>
Sobrang ganda ng kabundukan, para kang nasa ibang mundo.
We are three thousand one hundred fifty meters above sea level, guys. Kaso nga lang, guys, yung inaasahan naming flower is wala kaming nakita. Pero at least nakaya at natapos namin tong trail na to.
Minsan talaga, hindi lahat ng inaasahan mo ay makikita mo. Pero laging may dahilan para maging masaya. Basta't ligtas at buo kayong nakarating, sapat na dahilan na yon para maging masaya. Salamat nga pala sa pagsama sa amin sa biyahe. Hanggang sa susunod naming adventure, ingat and choose to be happy.
Guys, mission accomplished nga tayo dito sa Xiaoqilai Trail. So natapos natin yung trail, napuntahan natin yung peak. Kaya bababa na kami. Bye!